Musta naman buhay ng pagala-gala, tay?
Gusto ko lang nga mamatay.
Ha?
Mas gusto yung, mas gusto yung mamatay kaysa ganito.
Ay, bakit? Bakit mo nasabi yung gano'n?
Mahirap, sobrang hirap, sir. Masarap ang buhay kung masarap din ang buhay mo.
No.
<laughs> Pero kung mahirap pa, mahirap din, sir.
Mahirap.
Mm, sobrang hirap.
Okay ka lang ba, tay, na yung buhay mo ganyan? Gala-gala.
Sawa na nga ako, gusto ko may bahay. Kaso wala naman tumutulong sa akin.
Tay, mag magandang ano? Magandang hapon.
Ah.
Pwede magtanong? Saan po ito papunta?
Ito, ah, kung didiretso mo to hanggang La Union, San Fernando.
Aspa San Fernando?
Oo, oh, hanggang tapos diretso Tiga, kaliwa, ah, Ilocos.
Papunta kasi kami ng Pangasinan. Tama ba tong way namin?
Oh, yan.
Oo.
Way na to, ah, MacArthur Highway.
Oh, salamat tay ha. Kayo naman po.
Urdaneta, tapos eh, saan kayo? Oo, oh, yan, doon, tama.
Pangasinan po.
Sa ano, sa Carmen Rosales, no?
Ah, uh, dire-diretso lang to. Salamat tay ha. Eh kayo tay, saan kayo papunta?
Doon sa ano ako, sa Nueva Ecija. Kakanan ako dito sa ano, sa papuntang Tarlac, ah, Cabanatuan. Kung may, kaka, kung may ano dyan, daanan na kakanan, kakanan na.
Taga doon kayo?
Taga ano ako, Muñoz.
Muñoz.
Oo, pero matagal na ako di nakakauwi doon eh.
Oo. Ba't ka nandito?
Babalik ko.
Ah, namamalimos ka.
Wala kasi, naputulan ako ng paa. Dati nandun ako sa Manila, nangangalakal lang ako.
Ah, dati nangangalakal ka sa Maynila.
Nasagasaan ako. Nasagasaan ako ng bus eh.
Oh.
Ah, binigay, bin, binayaran na ako ng isang daan libo.
Kaya nung nasagasaan ka, oh.
Wala.
Anong ginawa mo sa daan libo?
Nangupahan ako sa Baseco. Yun lang, sa dalawang taon, magdadalawang taon na ito eh.
May pamilya ka tay?
Ah, meron. Ah,
Asan? Asawa at anak, asan?
ah, ngayon, ah, anak, hiwalay na ako. Yung huli kong asawa ay Gloria, taga dito sa Muñoz.
So may asawa ka ngayon?
Wala na.
Wala na.
Hiwalay na din.
Ilan anak mo tay?
Isa lang, doon sa unang asawa ko, nineteen eighty-four, eighty-five. Asawa.
Ano nangyari sa'yo tay? Bakit pagala-gala ka na lang?
Wala na, wala na ako lahat eh. Wala nang bahay, wala na.
Wala ka ng bahay.
No, wala na. Pero may mga kapatid ako dito.
Pero may anak ka. Ilan anak mo tay?
May anak ako. Isa lang.
Isa lang. Asan na yung anak mo?
Ang pangalan eh, Janet. Janet eh, Sto Sehok.
Musta naman buhay ng pagala-gala tay?
Gusto ko lang nga mamatay.
Ha?
Mas gusto yung, mas gusto yung mamatay kaysa ganito.
Ay bakit? Bakit mo nasabi yung gano'n?
Mahirap, sobrang hirap, sir.
Sobrang mahirap.
Saan matulog ka kung saan ka abutan ng gabi, doon ka matutulog.
Ay ganun na nangyayari sa buhay mo ngayon, tay.
Ganun na lang. Sabi ko, bukas ko.
Paano ka nagbabiyahe, tay? Naglalakad ka lang?
Lakad lang. Nakapunta na ako sa La Union eh. Pari.
Saklay lang.
Oo.
Hindi ka nagsasakay.
Hindi, eh, nanghihingi nga ako kung sino maawa sa akin. Hindi naman ako naggaganon, eh, yung kusa pa.
Oo. Ilang taon ka na ba, tay?
Ngayon, nineteen sixty-eight ako, fifty-five. fifty-five ko lang.
fifty-five ka na.
Hmm.
Ba't mo naman nasabing gusto mo na mamatay? Sarap mabuhay tay eh.
Oh, masarap ang buhay kung masarap din ang buhay mo.
No.
<laughs> Pero kung mahirap pa mahirap din. <chuckles> Mm, sobrang hirap.
Mahirap.
Ay, okey sana kung may bahay ka inuuwian, wala, eh.
Oo.
Tapos may hanapbuhay ka, wala.
Ay, yung anak mo tay, nasaan siya ngayon?
Ah, ngayon ewan ko kung nasaan na ngayon, oo, ang huli kong balita nasa Oo, hindi hindi na.
Hindi mo na rin alam kung nasaan yung anak mo? Mga kapatid mo tay?
Eh, doon sa Batasan, iniwanan ko sa Batasan. Sa ano, sa Area A. Do'n ako dati nakatira, eh. Nabenta lang na binenta ng nanay Nanay ko na lang buhay.
Magulang mo, mga nanay, tatay? Oh, nasaan siya?
Nandun sa mga kapatid ko, kung ewan ko si
Oh, dapat magsama-sama na lang kayo tay.
Eh, may
Para iba pa yung iba yung kasama ang pamilya eh.
Oo, tama. Ay mahirap, eh.
Mahirap. Pero kahit na anong hirap tay, kung kasama...
Ewan ko, ah, ga gano'n sila, eh, gano'n ugali nila ayaw gano'n ugali nila, ayaw nila yung yung papakainin ka.
Ha? Ano ugali nila? Oh.
Mm. Pa pangit ang ugali, ibig sabihin, eh, masama yung ugali.
Paano mo nasabi pangit ugali nila?
Ah. Eh, wala, eh, papalayasin ka.
Papalayasin ka?
Oo, pinapalayas ako sa bahay. Kaya katwiran nila may pamilya sila.
May pamilya. Eh, paano naman? Hindi ko...
Kung mayaman 'yan siguro puwede yung tulungan ako, eh, ma ah, Renato B.
Ano pangalan mo pala tay?
Jocson.
B.
Hox Jocson.
Hoson. Oxon, Tatay Renato.
Oo.
Tay, ako si Daddy Frankie.
Oo.
Ah, ayun, pauwi ako Pangasinan. Ah, pagtanungan lang kita. At the same time, mga vlogger kami, may video ako dyan.
Oo nga.
Okay lang, i-upload ko tong video na ito.
Okey lang sir, marami na rin na ganyan pero ano cellphone lang.
Hmm?
May nag-ganyan sa'kin na nung terminal din ako.
Uh,
Hmm, wala.
so, okay ka lang ba tay na yung buhay mo ganyan? Gala-gala, ikot.
Nagsawa na nga ako, gusto ko nga may bahay, kaso wala naman tumutulong sa'kin, eh.
Oo.
Ayoko naman pumunta sa mga kapatid ko. Wala din, eh.
Dapat kasi tay, dapat doon ka talaga kung saan yung pamilya mo, nanay, tatay mo. Kasi sa totoo lang, parang napakahirap, ah, ah, eto, totoo, real talk lang tayo, no? Parang napakahirap isipin na bigyan ka ng bahay, pero mas ginugusto mo yung pagala-gala. Pero kung nandun ka, kung...
Hindi, kailangan may bibigyan kang bahay yung may pagkakitaan ka.
Mm, oo.
May hanapbuhay ka, hindi naman puwedeng may bahay ka nga, wala din, wala kang kakainin doon, lalabas lalabas ka din.
Sa bagay, kung bigyan ng bahay, aalis pa rin. Oo, sa bagay, no?
O kailangan may hanapbuhay ka.
Tama po yung sinabi mo tayo kasi marami na akong nakita.
Mga kapwa namin mga vlogger na namigay ng bahay, binigyan ng bahay, pero may bahay na pero wala namang income, umaalis pa rin sila eh.
Oo, tanggap. Oo, oo, yun mahirap. Nasa bumabalik ulit sa
Yung mga beneficiary na binigyan ng bahay, babalik pa rin sa kalye.
Oo, babalik ulit sa kalye. Oo, doon sa Maynila maraming gano'n.
Bakit nga ba ganun? Dahil nandoon ba ang hanap buhay nyo?
Oo, wa wala number one 'no, yung kabuhayan nila, eh, wala silang makakainin doon.
Hmm.
May may bahay ka wala ka namang makakainin.
Oo. Eh sa kalye, sa kalye tay, kahit papaano may pagkain.
Kaya kailangan may hanapbuhay ka, bibigyan mo ng hanapbuhay. Oo, pang panghanap buhay lang.
Hmm.
Titinda sila ganyan. Eh, kung wala kang hanapbuhay doon, may maganda nga yung bahay mo wala ka namang ka
Hmm.
mamamatay ka din doon.
Ayun lang. Pero pag sa probinsya tayo, kung pwede magtanim-tanim, okay yun.
Ay kung dito pwede kung may bu doon sa trabaho ko doon sa ano, Rangayan.
Hmm.
'Di iniwanan ko sa Batasan kami dati binenta ng nanay ko.
Hmm.
Natira nanirahan kami dun dalawa ng kapatid ko, ay ng asawa ko sa Rangayan, Muñoz.
Oo.
Mahirap, eh, magagapas ka lang ng ano, palay.
Ah, mahirap.
Oo, pero kinaya ko din oo, apa kaso limang buwan lang ako balik ako sa
Mas gusto mo talaga Maynila.
Oo, kasi do dun ako lumaki sa Tondo ako, eh, Tondo, oo, hanggang sa nagbinata ako.
Yung anak mo tayo, hindi mo na talaga alam kung nasaan? Ilang taon na yung anak mo?
Pe na ngayon, eh, nineteen eighty-six, eh, ano eighty-six, eh, ah, thirty-eight na ngayon, eh.
Oh, ay malaki na.
Oo, na may apo na nga ako, eh, ako pa nga nag-alaga ng apo ko yung isa.
Pero ano? Ah, may apo ka na. O hindi pwede ka pumisan sa kanila.
Oo. Ang problema nga hindi ko nga alam kung nasaan.
Ah, ano pangalan niya, tay?
Ah, Janet Estose Jocson.
Hmm. Ma i-upload ko to, tay. Mapapanood ka niya. Baka gusto mong, baka may panawagan ka sa anak mo.
Ah, ay ay kung nakikinig ka, ah, baka gusto mo akong tulungan, kung hindi mo ako kayang tulungan, eh, sabihin ko lang. <laughs>
Ano pangalan niya, tay?
Ah, Janet, Janet, oo.
O, sige, kausapin mo, tay. Mapapanood niya to.
Oo, nakikinig ka? Oo, nandito ako sa ano, sa Pampanga ano. <laughs>
Sige, tay. Gawin mo yung best mo na manawagan sa anak mo.
Ah, ah
Ilabas mo yung nararamdaman mo, tay. Okay.
Ah, hindi na ano, ah, isa lang sasabihin ko. Tulungan mo ako, kung hindi mo kaya yun lang. Kung hindi niya kaya, 'di hindi na kami magkikita, pero kung kaya niya magkikita kami.
Hmm.
Ah,
Oo.
Hmm. Yun lang po.
Sige, tay. Pakatatag ka, no? Uh, laban lang sa buhay.
Oo, yun nga, kaso yun Yeah. Gusto ko lang bumigay kasi sa lakad lang.
Nag-lunch ka na ba, tay?
Sa lakad lang, hirap na eh.
Nananghalian ka na ba, tay?
Ah, hindi pa nga eh. Kanina umaga.
Ah, kanina umaga.
Kanina umaga, umaga.
May pera ka dyan?
May pera naman, kaso tinitipid ko nga eh.
Ah, magkano na ang pera mo?
Ah, dalawang daan lang.
Dalawang daan na lang.
<laughs> Mm.
Kung talagang gutom na sa kakain.
Oo, ganun lang.
Pero napakahirap ng sitwasyon.
Kasi mahaba na ano ko, wala pa nagbibigay eh.
Wala.
trenta meron, pero magsimula nagsimula ako sa lakad.
Oo. Pero mas maganda, tay, ano, para sa akin lang, pumunta ka na lang sa pamilya mo.
Ayun lang gusto ko, kaso hindi ko nga makita kung nasaan ngayon.
Ayun, nanay, tatay mo, kung saan yung barangay.
Si nanay na lang, sir, nanay na lang buhay.
No.
Matanda na rin, eighty, eighty, nineteen forty-one, eh, eighty-three, eighty-four.
Kasi mas mahirap yung mag-isa sa buhay, tay, lalo na't ganyan, walang isang paa.
Mahirap. Oh, mahirap po. Tignan mo nga, oh. Hindi, pang bihis ako dito, pero hindi muna ako nagpapalit kasi gusto ko maligo muna ako bago ako.
Oo. Ah, sige, tay, meron akong ibibigay na tulong sa'yo, ha, saglit lang. Para maka, makakain ka, say.
Ayun ba?
Oh, makaligo ka, oh, may one five. Para may pambihis ka, ha.
Sala, salamat, sir.
Walang ano man.
Salamat.
Ano pangalan mo ulit, tay?
Renato B. Jocson, yung B.
Oh.
Bernos.
Tatay Renato, ano tano man ang pinagdadaanan mo? May pag-usap ka lang kay God. Walang imposible kay God.
Oo, oh, sir, ayun, naniwala ko sir.
Dahil ikaw rin ang gagawa ng kapalaran mo, tay. Para sa akin, hanapin mo yung pamilya mo, puntahan mo sila. Mag-usap-usap kayo ng maayos, no?
Ah, ta, ta,
Lalo kang mahihirapan, tay, pag nasa lansangan ka lang.
na-try ko sa dati kong tirahan kasi kapitbahay ko lang yung kapatid ko eh.
Oo, yun ang pala eh, no?
Uh, sa Batasan. No?
Mas maganda yun, tay, kaysa yung nandito ka sa lansangan, no?
Mahirap, mahirap, sir.
Oo. Bata ka pa naman eh, fifty-five.
Uh, kaya hindi na nga ako nag-aahit. <laughs>
Oo. Ha? Sige tay, salamat ha.
Salamat, sir.
Ingat ka parate.
Salamat, sir.
Ayan mga kababayan, mga kabarangay.
Salamat.
Si Tatay Renato, fifty-five years old. Ayun, narinig nyo naman yung kwento ng kanyang buhay. Kaya ang payo ko sa kanya mga kababayan, correct me if I'm wrong, mas maganda siguro pumunta siya sa kanyang mga kamag-anak, pamilya, para sama-sama sila. Mas masaya pa rin mamuhay kasama yung kamag-anak, pamilya, lalong-lalo na sa kanyang kalagayan, di po ba? Ayan. Sige tay ha, hindi ko naman inaano yung gusto mo, pero yung sa akin lang, no?
Salamat, sir. Sir, sa malaking bagay.
Pasensya ka na po.
Salamat.
God bless po.
Ah, salamat, sir. Sir, sir.